Mga ate at kuya at panoorin kung bakit parang may glitch nga yung ating Pangulo. Normal pa ba ito?
Okay. It's there's a in yes, but not it the okay. It's there's a in yes, but not it the okay. It's there's a in yes, but not it the okay. It's there's a in yes, but not it the okay. It's there's a in.
Sir, matanong kita, Mr. President. Ano ibig sabihin ng it not it dap eh? It's it not it dap eh. It not it dap. Nangongo ka naman, eh? Nananong lang. It not it dap. Ay, dubi-dabi-dap dap. <laughs> Dubi-dubi-dap dap, dubi-dubi-dap. Tinalbogan mo pa si Willie Revillame, sir. Dubi-dubi-dap dap, dubi, dubap dap dap. Tapos wala pa siyang spokesperson. Si Pangulong Duterte doon, dalawa yung spokesperson, di ba? Baka nga mahigit pa si Pantaleon Alvarez po, naging spokesperson yata ni Pangulong Duterte. Si Spokes Salvador Panelo, yung payat. And si Spokes Harry Roque. So kung merong mga iniintindi si dating Pangulong Duterte, like marami siyang babasahing bill, yun ang kabilib-bilib din kay PRRD kasi nga abogado yun, prosecutor pa. So hinihimay niya lahat ng sinasubmit sa kanyang papeles, lalo na yung mga bills na magiging batas. Kapag pinirma ni PRRD yun or ng kahit sino presidente, ang bill ay magiging batas. Katulad na lang ng annual budget. Yung GAB, di ba? General Appropriations Budget. So taunang budget. Ang budget ay magiging batas pag pinirmahan ng presidente. So yung ipinopropose na 6.2 trillion peso next year na GAB, magiging GAA. Yung from General Appropriations Bill, magiging General Appropriations Act. Batas yon. So ngayon, halos 6 trillion na nga, ubos na. Paubos na. Like 89-90%. Next year, mag-i-increase kasi nga nagmamahal lahat. Ano ba to? Bakit? Ano, doon na tayo papunta, lahat mahal. Hindi naman tumataas ang sweldo pero ang bilihin, pamahal ng pamahal taon-taon. Kaya palaki rin ang palaki ang budget ng mga pinapasweldo natin sa gobyerno. So 6.23 trillion budget next year na magiging batas.
Kay PRRD, hindi nakakalusot. Hinihimay niya yan. Pinagpupuyatan ng Pangulo. Right? Basa. Abogado, wala. Pagka may mga katakataka, balik, soli sa lower house. Sasalain ulit ng Senado bago balik kay Pangulong Duterte. Kapag nagustuhan na niya, pipirmahan. Himay na himay ang lahat ng documents. Ang ating Pangulo ngayon, may kapasidad ba to na maghimay ng mga sinasubmit sa ang pirma nito, mga ate at kuya, take note, yung pirma ng tatay ni President Marcos Jr., yung FEM, yung senior. Ang pirma nun talagang ano, no, very hindi madaling ma-forge, madawag. Teka, hanap tayo ha. Baka may makita ako eh. I found one. Hindi siya madaling i-forge, hindi siya madaling dayain. Diyos ko, ibang-iba po talaga mga ate at kuya ang pirma ng senior sa junior. Kumbaga, maraming pabilog-bilog at hindi nga madaling dayain. Ang pirma ng anak, <clears throat> bundok lang at pababang ganon. Pataas at pababa. So, ang daling i-forge, ang daling dayain. Not so mapalabok yung pirma ng senior, pero still yung mga arches and whatnot, hindi mo madaling makukuha, no? Konting mali mo sa stroke, halata na na pineke ang pirma. Ang pirma po ni President Marcos Jr. ngayon ay bundok laang. Bundok tas may guray-guray pababa. Sinadya ba ito? Na ang signature ni Marcos Jr. ay pataas lang. Tapos bundok-bundok na gano'n. Bundok-bundok. Eh, kahit sino, kaya kong i-forge yun, eh, bundok pababa. So malay natin kung sino pumipirma. Eh di ba nagka-issue nga yan dati na may nandaya ng pirma sa parang sa importation ng asukal, right? May ganong issue noon. Unang-unang upo niya, right? Unang buwan, mga unang month ng kanyang pag-upo, may nandaya daw ng pirma. At dapat, parang alam ko, sinuspend nila yun, in-appoint na ulit. That right? So, para kunwari parusahan yung, kunwari ay may naparusahan, pero malay nyo naman talagang <clears throat> aprobado naman niya yung mga importation na yun kung ano man. Oh. Eh, sinuspend yun, inalis, tapos binalik naman, binigyan ng ibang posisyon kasi nga naskandalo. Ano ba to? Tapos yung ating presidente ngayon, naghahang. <laughs> Naghahang. Ah.
Sabi nga ng iba ay lalaking lutang daw. Kung may babaeng lutang nung panahon ni PRRD, ngayon may lalaking lutang. Again po, ang requirements naman, kung ikukumpara naman natin, well, ito lang yun mga ate at kuya, grabe kasi nilaitin si VP Sara, di ba, na hindi daw qualified kasi hindi naman part ng educational sector si VP Sara. Eh ano to? Hindi to tapos ng kolehiyo, mga ate at kuya. Second year college lang ang inabot. Hindi nga niya ilabas ang kanyang diploma. Hindi to marunong, gusto ng tao ng transparency, Mr. President. Kapag tinatanong ka, diretso mong sagutin. Wala ka na ngang spokesperson, nauutal ka pa. PRRD, ang galing ng communication skills. Right? Pag pinagsalita mo, ikaw ang mauumay sa dami ng sasabihin. Maraming gustong i-share. Siguro nga dahil nga sa lawak din ng experience ng dating Pangulo natin. 30 years na po yata yun sa politics, from being the mayor of Davao, di ba? Naging kongresista na rin yan. So marami siyang wisdom, right? Na pwedeng ma-share sa tao. Kapag pinagsalita mo si PRRD, eh, busog ka sa kaalaman and naaliw ka pa. May sense of humor ito, hindi ka naaaliw sa... Well, pwede kang matawa sa paghahang niya at sa dubi-dubi-dap-dap niya dahil ba't ganyan, pero tayo ang lugi. Ang excellent nung dating umupo ang pumalit, ba't ganito? Hindi to inaasahan natin. Kahit na sinabihan tayo ni PRRD noon na meron tayong presidenteng or presidential candidate na <clears throat> nagkukukaina, hindi tayo nakinig. O di ba? Naloko tayo ng malala. So, bakit siya naghahang? Eh, ano, eh, not, it, the, not, it, the, what the hell?
Yes, but not it the okay. It's there's a in yes, but not it the okay.
Natawa pa siya sa sarili niya nung nagka, okay. <laughs> Okay. <clears throat> Ba yun? Siguro aware siya na nagkakamali siya and natataranta siya and siguro may niready na siyang isasagot sa mga itatanong, kaya lang biglang merong follow-up question maybe nung tinatanong si President Marcos Jr. Hindi niya nasagot. Hindi siya ready sa mga biglaan.
It's there's a in yes.
Nauutal siya. Ano ba to? Anong nangyari sa atin? Ba't ganito ang naiupo natin, mga ate at kuya? May glitch. Pati yung video may glitch na rin. <clears throat> Again, ang requirement sa pagkapangulo, dapat marunong ka lang bumasa at sumulat, tumira ka sa Pilipinas ng mga 10 taon, Filipino citizen ka. Okay? 40 years old, yun nga, yun lang yun. Marunong bumasa at sumulat, Filipino citizen, tumira ng mga 10 taon, 40 years old. Yun lang. Walang requirement ng diploma in college. Kaya even si Mrs. Corazon Aquino ay naging presidente natin kahit hamak na housewife lang ng Nabangbang doon sa NAIA. Walang background sa public service. Kaya lang nga, ginamit for, di ba? Para, kasi nabangbang nga yung asawa, so parang martir. O, ayun. Nanalong presidente. I don't know kung paano nanalo, baka nag-grab naman sa snap elections. Pero dahil nga po sa kapangitan din ng yung mga loophole at mga kapangitan ng saligang batas natin, nagkakaroon tayo ng leader na hindi naman deserving, tapos kumalait yung si VP Sara, sabihin niya hindi qualified. Eh ito, ano to? Naghahang. Manalamin kayo mga ensaymada, mga bulag na supporters, mga bangag vloggers, sabi nga, pati yung mga loyalista pa, sorry, force of habit. 'Di ba? O ang pinuno natin ganyan, tapos isasabak tayo sa giyera. Paano ang isang taong lutang at wala sa sarili, di natin alam kung ano ang cause, ay magde-decide. Baka nga kaya tayo niya gustong isabak sa giyera ay dahil nga wala siya sa sariling katinuan. Ano sa tingin niyo mga ate at kuya? Paki-comment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.